Ayan po, tayo po ay nagpapalinis para po naman sa tatamnan ng kamoteng kahoy. Ayan, dito po tayo sa area po na maliit uli. Laki ng tubig ah. Ah, sarap. Oo. Hindi na po tayo mamamaybay. Oo. Ito po nung nakaraan yung tinabasan, pero ngayon po ay papatam na naman natin ang kamoteng kahoy. Susuliban po ang tawag, sulib. Nandiyan po sila Tiyo. Tiyo Puroy. Oo. May manok. Ayos din. Ayos. Ganda na po. Oo. Lugmok ang mga damo ano.
Ay magkamot sila ang na rin.
Oo, ari na yan.
Hindi pa nadali niya. Munting na yun.
Yan nga. Ari po ay ano ating panimula sa balinghoy naman. Ah, kung ano-ano birong kaang ano po. Talaga ako saan kikita na tiyo.
Bakit mo kaya mo?
Ay trabaho lang ata ay. Di ayos din na, tulong na.
Aba, oo. Ay, sa tanawan doon sa mga pagapag.
Ha?
Sayang.
Yan nga.
Mataba na ang lupa nun ay.
Ah, matataba lupa nito.
Kaya nga. Gusto na rin lang naman. Pare pa ko na ito sa puno ng niyog.
Oh, doon ako saan malapit. Yung mga malalalim na parang balaon.
Ay, sa puno ng niyog.
Ay, dito sa balaon tiyo.
Oo nga, hindi.
Nakakain na rin tiyo. Ah, nadali ka ba ng ganari? Ha?
Wala na sa'yo magugulay, ano?
Kangkong.
Ah, ah.
Dumangkat mangangkong ka, dami.
Sabi yung bulos noon.
Ha?
Sabi saan?
Sasakit tayo tiyan sa kangkong.
Yung bulos, hindi na. Hmm?
<laughs> Anong tawag mo? Inaano ka?
Yung bulos. Wala lang at chichay na.
Ay, huwag mong pupuruin kangkong.
Ay, nakapwede na ko.
Para hindi ka mag-taitiyo sa kangkong. Madalang gamot. Isang taling kangkong, isang kilong karne.
Abay, dyan bulong ang hinanap, titipid na.
Ha? Abay, pag hindi ka magtayo, nakakatibi ang karne ah.
Na, nagtitipid na sa pang-ulong gulay.
Ah, nagtitipid ba? Hindi, biro lang tiyo ah. Abay, kung ekonomist.
Wala, wala ka doon. Hanap ka na.
Ay, tumingin ka. Upo, magharap ka sa likod ng mangga.
Napay na.
Tatanim na ulit ang bago ay.
Naroon si ko na, si Lino Carmen.
Oo, sige nga kami nandun.
Si Willie naman hindi pa siya. <laughs>
Abay, anong araw ba? Bukas pa.
Kaya ako bukas pa ako. Sabi ko,
Araw-araw. May araw. Ba, mahirap maghanap ng pang-upa tiyo pag araw-araw kasi.
oo, doon, buhay hangyaw.
Sa bangin. Kung alin ang may malalim po itong bungo ng kawayan.
No. Doon ka pumuno sa mababa, pataas. Parang iyong damoy, paroon. Ikaw ay kanan ay. Ikaw ay pamilya, papagano.
Uh-huh.
Yan, pumuno ka sa puno ng niyog pataas.
Parang ganda style ano tiyo.
Yan.
Yan nga, oh. Pataas, papaganari, lakad.
Para ka bang tatabas ng pilapil.
Paganari nga, paganari, naabil paparoon.
Hmm.
Tamo, ganari tayo ko.
Okay, kanan ka, ako kaliwa.
Pabor sa paahon na lang tiyo.
Hmm. Yan.
May ilang puno kayang baling may mapapadala dito?
Nagbago hanggang doon sa may
Kaya ka isang libo.
baka.
Wala naman.
Mga limandaan.
Limandaan.
Masama man ang malilig.
Anong isasangat sa ano?
Wala ka na kung ano yung sinigay mo.
Papaya, eh, pero hindi agad ubrang papaya dito, ano?
Hindi na lang pa mo. Hindi na sa iyo.
Ha?
Hindi na sa iyo.
Ang papaya, no?
Bye-bye. Tabi.
Yan nga. Ganito lang, ah, hapyot. Huwag nang kaanuhan. Oh.
Kaya sinasabi ko pare Abi ay. Kung mo nagpulubong pati ilala kay huwag na.
Ay, pag tuyo ng layak ay, ay ano bang tawag doon? Organic pataba, yun, ah.
Dati nga ako nagtanim ng barangay ganyan niya. Tinanim ko lang ganyan.
Basta mabutasan.
Hmm.
Ay, ano tawag doon? Organic pataba.
Hmm. Saka ako ginamas ang maayos ang tubo na.
Yan nga.
Tama mo ako patilayak ay.
Ha?
Patilayak ko ito.
Ay, pataba pati yun, ah.
Bigyan ko hanggang doon sa may kahoy.
Oo.
Ayan. Napak na ni paring Abi.
Parang nagtatabas, ano?
Hindi rin pa rin. Madali pababa.
Ano tiyo?
Madali pag sa pababa.
Adi oh, mabigat yung iangat yung panabas. Ah, talaga ikaw. Ikaw nga ang iaakit mo pa yung panabas sa itaas.
Hmm. Ikaw na piyaw.
Yung gana rin ah.
Hmm.
Pwede siya, pwede. Pwede, pwede na. Dapyo.
Malapit na yan, hindi ya. Sigurado kang spring mo bago tamunan.
Ah.
Ay, pabamahingahin mo lang mga apat na araw. Ay, wala.
Ay, diretso na.
Talagang hindi na kailangan natin rin yan.
Yan, talim ba ng iyong panabas ang tiyo?
Ha? Manipis ay.
Matalim. Ha?
Manipis.
Oo.
Tapos ko lang yan. Yan.
Ano tiyo?
Pamaya-mayan ko lang.
Ay, ayos sa pati itong ganitong dali.
Pero nito.
Tutubo na naman din yan ay.
Ay, yan.
Baka hindi ano ang mais dito, ubra agad ano.
Ay, mahina. Maganda siya talaga yan.
Balinghoy talaga ito ano.
Mm-hmm.
Gawa ng pag ano matutumba.
Mm. Mm.
Yan, ganda oh.
Ay, pag humangin ito nakadapa.
Alin tiyo?
Yung ganyan. Hindi ako ibilago ay. Nakadapa.
Ara na po ang ating tatamnan ng kamuting kahoy. Gaano po kang lilimit ang dalang pala? Yang halabas mo isa, o isang hakbang.
Hari. Hari.
Ay, pwede na yan.
Oo.
Malalaki ka alalaman noon.
Hindi mo ba?
Ikaw ba nag-iigba pa sa baling o hindi na?
Ah, may siya pa ako magbukot pare. Abi naman tayo, magaling tanim.
Ay hala, dali. Ah, meron bang patik kayong barita ba pwedeng ipang tanim?
Ay, barita ko ah, galing ah. Mabilis pa.
Kaysa patik?
Oo.
Ay, ikaw, bahala tiyo.
Gusto mo, pati ka, kunin ko.
Alin, alin?
Ay, ako yung pati, ako hindi biya.
Ay, kung barita ay barita na tiyo. Ito po, lahat ay lilinisan po. Tapos tatamnan na ng kamuting kahoy. Sayang po yung space. Oh. Pailang araw ba kagtabas ito? Paapat ah. Nakaapat ano?
Ang pasaanin.
Paanim.
Aapat. Parang dalawang daan. Ano?
Anim. May kawiting kaya niyog.
Yan ah.
Ayun palang kabila ano.
Oo ah.
Ay siya nga.
Oo, talaga tama mo ang mga
Ay, sungkitin mo tiyo.
Ha?
Susungkitin.
Ay, mahina, mal Daming bunga ang kabila.
Yan ang turong taba ng kamoteng kahoy din, ipalagay ko. Ito lang pong hindi nalalabian ng tubig. Tiyo, masama aring nalalabian ng tubig.
Mahina.
Nalipol ba ang gabi dito? Pagkakapal dito ng karang gabi ay.
Pare.
Ah, gawa ko na spray.
Ito panggatong.
Ya, ito po lahat.
Eh.
Update, update ko na lang po kay Dini. Mm. Ba't ara hindi na tamaan ng spray ah? Ha? Pero bayain na ano po.
Yan na naman ay. Ito na mahal sa atin ay.
Pero pag ito yung sinabay ang papaya sa balinghoy, tatangkad ang papaya, ano tiyo?
Hindi bubunga.
<coughs> Tatangkad pati, lalampas yun eh.
Magaling sa papaya talagang bilad na bilad, hindi nataas.
Siya nga, yun din nga ang natukyang ko.
Ay, ito naman yung iyo.
Yan, baba, ano, tatlong dangkal sa lupa.
Ano? Wari klaro ang bunga.
Ah, kapag kakapal tiyo.
Ay, kumagat ulit palaboy.
Aron naman siya hindi matsurahan eh, gubat na gubat ano.
Alam mo,
Pag ang lupa nga binahawi doon ganda, ano po. Oh.
presyo pa to.
Kinain ba ng kabayo, ari?
Ay, ito mo ang gusto.
Pinag-ulahan pala, ari. Ay, patay, oh. Ito ang kalaban ng mag, ano ay, patay, oh.
At pag ganyan may balik wala.
Ay, hindi na makakapasok ang kabayo, ano. Pinag-ulahan po pala, kaya namatay, oh. Ah, pero kung ito hindi in-spray, tiyo, kaya namang tao ang gagamitin, ano.
Ah, baka sabi ko sa iyo. Ay, mawapurahin.
Ha?
Sabi ko sa iyo, spray. Ang galing mo lang eh.
Kaya na may hali-halilila dito sa ibabaw ng lupa, ano tiyo?
Ay, hindi ba nagpagdaw ng lupa?
Wala magdadala sa kabilang buhay ng lupa, ano?
Dami sa dama.
Hali, hali, halilila sa paggamit, ano?
Eh, Jesus nga.
Ha?
Jesus nga ay.
Marami na iwan lupa po yun.
Ay, ito ba Jesus ay.
Ay masisipag nung una yung mga yun.
Baka mga minana rin.
Ba't umina na?
Minana rin sa mga mga malambot eh. Minamana ng mga anak ng data.
Alam mo, ang nagmamana ay dalawang uri. Meron nagmamanang gustong magkalupa. Yung iba gusto yung mamanahin agad ibibinta, ano tiyo?
Mm-hmm.
Maraming uri ang nagmamana.
Karaniwan. Karaniwan, karaniwan isang salin.
Ha?
Isang salin karaniwan.
Isang salin, ano, binta na agad, ano?
Madadali na sa apo.
Ay siya nga. Mantak nga yung minsan ay
Kaya na apo, hindi maalam sa pag-obra eh.
ibibinta na, ano?
Sa pag-aral.
Ay siya nga.
Hmm. Ang lupa isang salin. Bihira nakakagawa.
Pero gusto ay.
Hmm. Ano sa mga aburito eh. Sinabi sa mga anak ko.
Ay, pinag- binibinta na pati ata ngayon, ano?
Eh, wala na wala silang hinayang.
Siya nga.
Wala silang kapital.
Ay hindi. At yung ibang matandang sinauna nagpipigil kahit walang ulam, huwag lang ibinta ang lupa.
Sila niya yung masarap.
Yung iba naman, pag namana na, makaramdam lang ng kaunting may ahinti ay, eh, pang ulam na ito ah, pang paligayan na ah.
Hmm. Eh, kuya.
Ha?
Sabi siya, kuya. Walang. Ba't rin sila atin lupa limang milyon?
Oo.
Ang partihin ay tira. <laughs>
<laughs> Ay siya nga. Are po, nakakain.
Oo. Oo. <laughs> Masipag, wala na mga halili, mga bata naman natin, mga tapos na ito.
Siya nga.
Yeah.
Tiyo, rin nakakain na, o dadalhin mo.
Ah, ah, wala siya ako.
Ayaw mo. Anong luto ba niyo?
Para, parang talong.
Para ano?
Talong.
Talong gubat?
Yan, ganyan lang eh. Alis fish. Ang ganda dito ng saging.
Yung ano?
Ang sili.
Ha?
Sili.
Babanatan natin na.
Ang presyo kaya.
Senyorita? Ayaw ba na senyorita?
Walang presyo.
Walang presyo, senyorita. Anong magaling dito?
Nakapagpuro dyan. Dahil ka naman dyan mga parang ito na hindi niya dyan.
Ay, oo.
Eh, parang ito din maliwan. Pwede rin, dami.
Ya, ito na po. Oh. May mga niyog na naman po yan.
May ma-harvest na rin po naman palang niyog. Oh. Yan. Yan lang po ang magiging kapalit. Oh, yung pa oh. Ito pong side na ito, hindi na natin papabalinghiran kasi na ano siya. Parang nabalong po ba? Yung nagkakatubig ang ilalim. Ito po natubo ang galyang dito. Nagkakagalyang. Oh, ay baha pati oh. Nasanaw ang tubig. Galyang ang nasibol. Ay ayos din po naman yung pang-ulamin. Oh. Meron na naman pala dining mapoprodukto yun. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Anim na buwig. Oh. Ang mapoprodukto din eh. Oh. Kagandahan po nito, kumbaga malapit po ba sa sapa. Yan po ang isa rin sa maganda sa kumbaga hindi kung yun nga po ang tapat-tapat ay ano, kumbaga kung ano tayo, maganda yung malapit lagi tayo sa tubig. Oh. At yan ang number one, bubuhay po sa halaman. Oh. Pero kung bundok man at walang tubig, ay di panalo pa rin po yun. Lupa pa rin na, di tatamnan. Oh. Yan. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, tayo po'y panimula sa pag uh, lilinis para tatamnan natin ang kamoteng kahoy. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.